Yung dating GN16, so yan ay siya ngayon at bagong baba lang yan kahapon at ngayon lang lumaot yung kinakarira natin. So ngayon, 19 horsepower na yan.
Oh, yeah.
Ay, isang ano na oh, isang bagsak. Magandang hapon mga kadawi, mga umuwi galing laot. So ito yung bangka natin, bagong pintura at yung ay sagsamok. Yung dating GN16, so yan ay siya ngayon at bagong baba lang yan kahapon at ngayon lang lumaot yung kinakarira natin. So ngayon, 19 horsepower na yan.
Kung sino ang lumaban ng karera, pumunta na kayo dito, G6 na kalaban.
19 horsepower na ang ano niyan, ang makina. Binago, repair, kaya ito bago ng pintura. So pati ang bangka natin yan, bago na rin pintura yan. Kahapon ko lang natapos pag pintura. So ngayon, may mga isda sila. Ukma na pre, banyera pre! Ah. Dami kaya itong huli. Oh, yun nga, gulyasan nga. May gulyasan. May abangan natin sila pag ano ng mga isda nila. Tayo hindi pa tayo nakalaot. So ito yung sinira namin, yung buong bahay, yung kadikit niyan. Hindi lang tayo naka ano, hindi lang tayo naka-vlog ng pagsira natin. Ito tayong cameraman. So isang bahay yan yung kadikit nito. Sinira namin. So malaking bahay ito, yung kadugsong niyan, sinira lang namin para maka ano yung ano, yung hangin makapasok. Kaya hindi tayo nakalaot. Trabaho muna kami na vlog. Oh, dami ng buti bakal oh. <laughs> Bakal.
Sako.
Saan sako?
Wala sako, sako na rin mga ano.
Gulpi man di ay. 50 ang kilo. Grabe barato, 50 ang kilo.
Talaga.
50 ang kilo. Oy, pumalit ka na nga rin. 50 na lang. Grabe. Murang-mura na talaga ang isda ngayon. Bili na kayo.
Smell!
Bili na kayo dito. Okay.
Ne, dito ka ne. May nagbili.
Eh, barato na lang.
Pugong na dito, sa sayo, grabe ayo sa pugong, magsige lang kabuhi.
Barkong gubanan.
Oh, piskat.
Single mo na ko taga.
Single ganito kung taga.
Ay, ang dubulan.
Dahil, ikaw naglao dahil na? Kami, lago na ito. Ah, kamu.
Daming pasaw.
Kense.
15. Ilan?
<laughs>
Lahat to?
5:30.
5:30.
20 man gyud.
20. <laughs> Usa ka bangka, 20.
Ang konsumo.
Kani, isa na pod.
2,000. Kakapuyin.
Oh.
Dagdagan mo na, grabe naman pagtimbang.
Dagdagi. 12.
Ah, papakain no? Ay,
I love mo si
mga kabanyera nga akong gigawa.
50 na lang.
Sais.
Sais.
18.
<laughs>
Pagkabuok ito ko, sudan.
Ah, bili, bili na, bili.
Bili na.
Ayan, hanap ka na, mas kilo.
Silang lang, mapalit po dyan to silang lang.
Bitin. Medyo
Oh, may isa pa. Isang bangka pa. Kuro na yung pre, ay napaglangay-langay. Mas lang maglangay-langay pa.
Sa pugong nga.
Dagko mo niyo, imo.
Pugong.
Ta.
Pugman sa amo.
Pugong sa amo.
9:30.
Ay, isang ano na? Isang bagsak.
Isang bagsak. Bagsak ang yan.
Isang bagsak, 18.
Dese.
Kailan niya katikmang?